Hi vlog! Welcome na naman sa panibago nating vlog. OTW kami ngayon guys sa sementeryo para
Andun yung bag, oh. Ay, kay tita na. Hindi mo kay tita na.
Saan ba po sa inyo?
Ito. Ito mga to.
Inupuan na. Hindi mo.
Ito na.
Umalis nga po kayo dyan. Mamaya biglang may gumanyan eh.
Parang biglang may lumabas na ano dyan. Kamay.
Dukutin yung paa natin.
Oo. Lilinis namin guys, meron kami nakitang mga batang may dala ng sako. Inihiram namin yung sako lang dahil nakalimutan namin magdala ng panghakot ng basura. Eh, parang ayaw nila. Yun pala, may extra pala silang maglinis. Tinawag na rin namin sila para kumita pa sila.
Bali, tapos na tayong maghakot ng mga damo. Ito naman at mag-is-is naman ngayon, guys. So guys, natapos na tayo sa paglilinis. Gaya ng dati, mapagala man o maglinis ng sementeryo. Kahit sang lakad yata natin guys, talagang sumasabay ang ulan. Ganyan talaga eh. At least nairaos na yung paglilinis dito kay baby. Dito sa tiyuhin ko, tsaka sa pinsan ni baby. At saka ang lolo namin. At yung mga iba pang relatives namin. So guys, maraming salamat na lang sa panonood. At ingat na lang din kayo sa paglilinis guys. At talagang medyo agahan nyo kasi pag nahuli kayo, talagang baka tambakan yung sa inyo. Gusto ko pa sana sunugin yung mga natanggal, kaya lang wala eh, mababasa na ng ulan. Tsaka umulan din kagabi kaya basa din sila. So hanggang dito na siguro ang video natin guys. See you sa next vlog na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye!